So, good evening po guys. So, andito po tayo ngayon, ano, mag-additional po tayo ng fifteen eggs natin na R I R dun po sa incubator natin. So, ayan, uh, bago mo muna natin sila ilagay doon is kailangan malinis po muna sila, no, para hindi po maapektuhan yung mga ibang itlog natin na andun na nakalagay na. Kasi yun yung uh, way po para po na bago muna natin sila incubate, dapat malinis po yung itlog. So, so ayan po guys, so punta na po tayo sa ating incubator. So, andito na po tayo, ano. So, dandahan lang po natin sa paglagay. Ayan. So, sana maraming sisiw na mag-hatch. Pero alam naman po natin talaga na uh, hindi po talaga one hundred percent. But at least, uh, meron talagang sisiw, di ba? So, yun lang po. Mag-update na lang po tayo next time. Salamat. Bye-bye.